Ipanalangin mo ang panalangin ito kasama ko kung naniniwala kang binuksan ng Diyos ang iyong mga mata at gusto mong lumakad sa Kanyang liwanag. Ama sa Langit, salamat sa pagbukas ng aking mga mata upang makakita at sa aking puso upang maunawaan ang iyong kalooban. Salamat sa palagi mong pakikinig sa akin kapag nagdarasal ako. Anong laking kagalakan na dalhin ang lahat sa iyo. Sa iyo, natagpuan ko ang isang ama, isang kaibigan, at isang tiwala. Panginoon, patawarin mo ako sa paghabol sa sarili kong mga pagnanasa at pag-asa sa aking lakas. Hugasan mo ako ng dugo ni Jesus at alisin ang bawat hadlang sa aking mga panalangin. Pinipili ko ang iyong kalooban at ang iyong panahon, batid na pinapaganda mo ang lahat ng bagay. Ipinapahayag ko na walang sandata na ginawa laban sa akin ang magtatagumpay. Ako ay natatakpan ng dugo ni Jesus. Panginoon, gawin mo akong sensitibo sa iyong patnubay at punuin mo ako ng kapayapaan. Salamat, Panginoon, dahil narito ang aking mga sagot. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, Amen.